Welcome sa Kwentuhang CIBAC. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Cong Doming.
Ako po si Attorney Cathy. Magandang araw po, Cong Doming. At magandang araw po sa lahat ng mga nanonood po ngayon.
Ngayong araw po na ito, pag-usapan po natin, Attorney Cathy, sino nga ba ang CIBAC? Sino nga ba tayo? Paano ito nagsimula? At ano ang layunin natin? Para mas makilala niyo po kami, tara, magkwentuhang CIBAC po tayo.
Tayo po ay kumuha ng law degree sa University of the Philippines, and after passing the bar ay dito na po tayo nag-serve as a law practitioner sa probinsya po ng Ilocos Sur. Nagkaroon din po tayo ng mga iba't ibang teaching assignments sa iba't ibang university po sa probinsya ng La Union at dito po sa Ilocos Sur po mismo in the College of Law. Nag-serve din po tayo bilang president ng IBP po sa Ilocos Sur chapter. So nagkaroon po tayo ng desire po na maglingkod pa po sa mas maraming sektor at naniniwala po tayo na sa pamamagitan po ng CIBAC Party List, tayo po ay makapaglingkod pa po dahil nakita po natin ang ginagawa po ng ating pong first nominee, si Cong Bishop Brother Eddie, at ganoon din po ang ating pong pangalawang nominee po na si Cong Doming Rivera. At gusto rin po nating makiisa po sa kanila pong adhikain na paglingkuran ang taong bayan, lalo na po sa pag-fight ng corruption po.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doming Rivera. Ako po, ang simpleng background ko po ay naging lingkod ng Panginoon for more or less 40 years at kasama po si Brother Eddie. At dahil po si Brother Eddie ay patuloy na nagmamahal sa Diyos, nagmamahal sa bayan, kung ano po ang direksyon ng Panginoon para tulungan ang ating bayan, ay naging bahagi po ako ng makasaysayang paglilingkod ni Brother Eddie sa Diyos at sa bayan. Kaya mula po noon, since 80s, hanggang ngayon po ay tuloy-tuloy na kasama na naglilingkod po sa Diyos, sa bayan at sa taong bayan.
Po sa pagiging private practitioner po natin, na marami po tayong napaglilingkuran sa ng mga kababayan natin galing po sa iba't ibang sektor. No, minsan pa nga po, humawak po ako ng mga fishermen, mga ano sila, mga 35, kasi napakarami po ang mga fishermen po na involved sa isang kaso kung saan pinapalayas po sila sa kanila pong lugar. So, nagkaroon po tayo ng desire po na maglingkod pa po sa mas maraming sektor at naniniwala po tayo na sa pamamagitan po ng CIBAC Party List ay tayo po ay makapaglingkod pa po.
Alam niyo po, dahil nga po ako'y kasama ni Brother Eddie, inaikot ko po ang buong Pilipinas at nagkaroon din po tayo ng pagkakataon na makaikot sa iba't ibang panig ng daigdig. Nakita ko po ang malaking kakulangan ng katapatan sa paglilingkod sa ating pong bayan. So bumigat po ng bumigat yung damdamin po natin at tinulungan at sinuportahan nga po natin si Brother Eddie para ang pangarap ng Diyos para sa ating bayan ay talaga pong magkaroon ng kaganapan.
Nakita po ng ating pong Congressman Brother Eddie na napakarami po ang problema na hinaharap po ng ating bansang Pilipinas. Pero sa CIBAC po, yung core ng CIBAC po, ito yung primarily to fight graft, corruption, cronyism. Naniniwala po tayo na kung may ganito pong tumatayo po sa Congress na klase ng party list, talaga pong may totoong concern sa pagpo-promote po ng justice, pagpo-promote po ng, or pagpa-fight ng graft, corruption o ano man pong klase ng cronyism in the government. At the same time, pagpasa po ng mga batas na tutulong upang ma-reduce ang corruption. Kung hindi man po totally ma-eradicate, no, ma-reduce ang corruption. Kaya po ito ay nabuo.
Ang party list po ng CIBAC ay ito po ay simulan noong 2001, nung una po itong sumali. Kasama po tayo sa nagpasimula na talagang labanan po ang korupsyon dahil nakikita po natin na ang korupsyon ay talagang direktang nakapagbibigay hirap sa taong bayan.
Ang paglaban sa korupsyon, ay hindi lamang po ito para sa iilan lang, kundi dapat po alam ng sambayanang Pilipino na meron pong responsibility ang bawat isa po na labanan po ang korupsyon dahil ang bawat Pilipino po ay pwedeng makinabang o kaya po masira.
Dahil imbis po na ang programa at proyekto ng gobyerno pakinabangan ng taong bayan, hindi po talaga napapakinabangan, napupunta po, hindi naman po sa lahat, ano? Napupunta po sa bulsa ng iilan. Ito po ay isang multisectoral group na nagsama-sama po na naniniwala na kailangang labanan po ang korupsyon sapagkat sa paglaban po ng korupsyon ay maiaayos po natin ang atin pong pamahalaan. Kaya po si Haring Solomon doon sa Proverbs chapter 14 verse 34, may binanggit po siya doon sa letter A, righteousness exalts a nation. Pagka po matuwid ang pamamahala, walang korupsyon, tama ang maayos ang pamamahala, may dangal ang pamamahala, talaga pong ang bansa ay aangat. Tama, pag matuwid ang mga namumuno, may pag-angat po ang ating bayan.
Nagsimula po ang CIBAC year 2001 at ang una po nating representative po, no, ay ating pong wala iba kundi si Senator Joel Villanueva. CIBAC po ay nakapag-author na po, at the same time naging naipasa na po na batas ang 223, no? Simula pa po nung 2001 hanggang ngayon, 223 laws na po. So batas na, napakarami na pong mga nagawa po na batas devoted to fighting corruption. At the same time po ay may promote po ang tinatawag po nating development sa lahat po ng aspeto ng ating pong bansa.
Tuloy ko lang po yung ilan sa mga magagandang batas na nagawa po ng CIBAC Party-List. Halimbawa, ang Government Procurement Reform Law. Ito po ay RA Republic Act 9184, siniguradong patas at malinis ang bidding po sa gobyerno. Hindi po kung itinuro lang ni ganito, itinuro lang na ganito, siya na yung mananalo. Hindi po. Tinitiyak po natin na magiging very transparent at talagang meron pong bidding, meron po talagang proseso na sinunod para po maging maayos ang lahat ng pagbili o paggawa ng mga proyekto o programa na gagawin po ng gobyerno. Ang isa pa po yung Anti-Red Tape Act. Ito po ay author din po ng CIBAC, RA Republic Act 9485. Yan naman po, tanggal ang labis-labis na requirements at red tape sa mga transaksyon. Yung iba pa, kukuha ka ng lisensya, hindi ka dadaan sa proseso, kundi dadaan ka sa corruption. Meron kang iba-bribe para makakuha ka ng mas mabilis. Kahit hindi ka karapat-dapat na mag-drive, magiging karapat-dapat ka, hindi dahil karapat-dapat ka, kung hindi na naka-bribe ka. May mga nang hingi at iyon ang naging daan mo kaya ikaw ay na-aproban. Yan lang po at marami pa pong iba, lalo na po yung mga ngayon po pinag-aaralan po nating maigi, yung bilyong-bilyong nawawala sa gobyerno sa magitan po ng mga flood control projects ng DPWH. So tayo po ay patuloy po na magmamatyag dyan at magbibigay po ng mga resolution in aid of legislation para makita po natin sino talaga yung gumawa ng mali at sino ang gumagawa ng kasalanan para matigil na po ito, maparusahan po yung dapat maparusahan, matigil na po ang ganitong uri po ng corruption.
Ang CIBAC Party-List din po ay nagpo-provide ng mas magandang serbisyo po para sa lahat po. Kaya naman po nag-author din po ang CIBAC Party-List po ng mga batas na talagang inline po sa pagbibigay po ng trabaho para sa bayan. Yun po yung tinatawag nating Trabaho para sa Bayan Law, Republic Act 11962. Ito po ay nagbibigay ng trabaho, opportunity po sa mga hindi graduate at yung mga undergraduates at maging yung mga wala pong trabaho. Dahil po sa batas na ito, ang mga pamilya po na wala po silang professional na member, wala po silang nag-earn ng regular income, ay talaga pong natulungan sila. Another example po ng enactment or batas po na pinasa ng Congress kung saan po ang CIBAC ang siyang author ay yung tinatawag po nating Doktor para sa Bayan Law, yung Republic Act 11509.
Po. Dito po ay nagbibigay po ng scholarship grants. Actually po, nag-attend po ako ng birthday party ng aking relative last week. Tapos yung kanya pong pamangkin ay nag-aaral po sa College of Medicine. Dito po sa amin po sa Ilocos Sur, University of Northern Philippines. At nabanggit po niya na scholar po siya sa College of Medicine. Ay nabanggit ko po, sabi ko, naku, CIBAC, ang CIBAC ay nag-author ng tinatawag nating Doktor para sa Bayan Law. Nakapasa yan. At sa taas naman sa Senate, Upper House, kay Senator Joel Villanueva yan. Dapat pasalamat tayo, no? Dahil may ganyan po na mga panukala na naiisip na ating po mga legislators coming from CIBAC Party-List.
Dugtungan ko po yung sinabi ni Atty. Cathy, yung libreng college education law. Yan po ay Republic Act 10931. Libre ang tuition at miscellaneous fees sa state universities and colleges. Yung mga kabataan po gusto makapagtapos, hindi po makapagtapos. Pero dahil po sa panukalang batas po na ito at umiiral na po ito, marami pong nakapagtapos. Ganon din po sa ibang uri pa ng kolehiyo na pwedeng pagtapusan ng ating pong mga mahal sa buhay o ng ating mga anak. Ang isa pa po rin na ginawa po ng CIBAC Party-List ay ang Department of Migrant Workers Law. Ang Republic Act 11641, isang ahensya po na lang para sa protection at benepisyo ng OFWs. Nagkataon po ng 18 Congress, tayo po ang naging author po niyan. Sa pangunguna po ni Brother Eddie do sa Lower House, nakasama po tayo na nagpanukala niya, nagpursige, nagpaliwanag, ipinaglaban, ipinaliwanag, hanggang sa matapos po. At nagkaroon nga po ng Department of Migrant Workers Law. Alam niyo po, dati kasi, pagka ang isang mag-abroad o nag-abroad ay kukuha ng iba't ibang mga papeles na kailangan, pupunta rito sa isang departamento na to, pupunta sa isang departamento doon, dito, doon, malayo-layo po. Hindi na po sila pupunta sa iba't ibang lugar. Sa isang lugar po na andon ang kanilang kailangang mga papeles, sa isang departamento makukuha po nila. So yan po ang mga pinagsikapan at pinag-igihan at talagang binigyan ng malalim na sakripisyo para maisulong at magtagumpay at maging batas. Ang CIBAC Party-List po ang may gawa po niyan.
Ang CIBAC Party-List po, hindi lamang po siya masipag sa pag-file ng mga bills, pag-sponsor, no, pag-defend, hanggang maging batas po ito, kundi nagbibigay din po siya, nagre-render po siya ng mga constituent services. Kumbaga, action party list din po ito, no? Actual po na ginagawa sa labas po ng lower house o House of Representatives sa pamamagitan po ng pag-render ng iba't iba pong tinatawag nating assistance. Sa pamamagitan po ng pagbibigay po natin ng letter Ay nabibigyan, natutulungan po natin ang mga humihingi po ng medical assistance. At hindi lamang po yan, yung ating pong mga estudyante na walang sapat po na ginagamit. No, nakakatulong din po ang CIBAC sa pagbibigay po, pag-extend ng educational and financial assistance po sa kanila pong pag-aaral. Talagang may ginagawa po ang CIBAC upang matulungan ang mga kabataan po na walang sapat po na pangailangan o walang sapat po na pera upang makapag-aral.
Tuloy ko lang po, no? Yung mga national government programs and projects po, katulad po ng livelihood at yung mga emergency employment beneficiaries, katulad po ng TUPAD at iba pang mga programa ng national government na pinadadaan po sa ating pong party list para maiabot po sa mga mamamayan, ay tuloy-tuloy po nating ginagawa at sa abot po ng aking kaalaman ay mahigit na pong 9,000 na kabataan o mga tao ang natulungan po natin para po maipagpatuloy din naman po natin. Hindi nga lang po yung paggawa ng mga panukalang batas na makatutulong sa ating bayan, kung hindi sa taong bayan, kung hindi makatulong din po directly sa mga tao po na may mga pangangailangan. Napag-uusapan lang po din natin ano, mga ginagawa po ng CIBAC. Pero alam niyo po, ang CIBAC Party-List po talaga ay may values na patuloy na nagiging gabay. At ito pong values na ito ay nagmula sa banal na salita ng atin pong Panginoon. Because we are Christians, lalo na po dito sa Pilipinas, kinoconsider tayo na nag-iisang Kristiyanong bansa dito po sa Asia o pinakamalaking Kristiyanong bansa dito sa Asia. Eh, ito po ay talagang Bible-centered po. Kung ano po yung alam natin na tama, kalooban ng Diyos at nararapat po na maintindihan ng taong bayan at mai-apply ng taong bayan, yun po ang ating ginagawa. Kaya po, tumututol po tayo, halimbawa sa same-sex marriage, maging sa divorce bill, sa SOGIE bill, at iba pang mga bills na anti-God, laban po o lumalaban sa panukala po ng Diyos. Kasi ayaw po ng Panginoon na talagang masadlak tayo sa hirap eh. Gusto ng Panginoon, matulungan po tayong lahat. At kung tayo lamang po ay magiging bukas talaga sa Panginoon at sa gagawa ng tama, matutulungan po tayo, maiayos natin ang pamamahala, gaganda po ang kalagayan ng ating bansa. Yan po ang CIBAC Party-List. Talagang kung anong tama, kung anong nararapat, kung anong matuwid, yun po ang ipinaglalaban natin, ginagawa natin, isinusulong natin, at dinidevelop po natin sa atin pong mga mamamayan.
Disapprove po tayo dahil yung laman po ng bill na ito ay makakasira po sa mga kabataan. Maganda yung kanyang title, pero yung loob nito kapag binasa po natin, yung mga particular provisions po nito ay hindi po siya makakatulong, kundi makakasira pa po isang bata na ang edad ay 5 years old. So introduce mo sa kanya yung mga ideas na hindi po dapat niya marinig pa at na talaga pong makukurap po yung mind ng isang bata. So instead po na makatulong ay hindi po, masisira po yung kanila pong mga kaisipan.
Disapprove. Tuloy-tuloy po natin nilalabanan yan sapagkat marami po yung nilalabag eh. Actually, ang isa sa mga nilalabag niyan ay ang kalayaan po nating magpahayag kung ano ang tama at kung ano ang mali. Kung yan po ay ma-approve, ay pipigilin po niya ng tama at ipopromote po niya yung tinatawag na equal right pero special right para sa kanila. Hindi tayo papayag noon. Wala pong may special rights. Lahat dapat equal. Wala pong may special right. Lahat po tayo pantay sa paningin ng batas at maging sa paningin po ng Diyos. Yan po ang kanyang gusto.
Disapprove. Ngayon po, yung family code, nandun na po yung mga remedies po na nakalagay po doon kung ano po yung cause or yung ano po yung ground, meron pong corresponding po na remedy. So, we have enough remedies na po. Eh kung gagawin pa po natin na parang ang isang marriage ay kung ayaw mo na agad-agad sa mga partido nakasalalay yung desisyon na maghiwalay at sabihin po na wala nang bisa ang kanila pong marriage contracts, and hindi na po natin binibigyan ng sanctity, no, yung marriage pag ganon. At the same time po, sufficient po ang family code. Sufficient po yung mga existing po natin na laws para po tingnan din, bigyan din po ng redress. No, bigyan din po yung ng remedy yung mga may grievance po talaga. Yung may totoong grievance, nandun na po yun. Pero yung sinusulong po kasi divorce law na by agreement of the parties, na pwede na kayong mag-divorce, na walang magsasabi na, sandali, check natin ang ground. Pero yung ngayon po, may grounds, no? I-verify, i-validate. May grounds ba talaga sa Article 36, no? Psychological incapacity ba ito or ganito? So, meron pong proseso. Ngayon po, hindi po maganda po ang sinusulong po na divorce law. Talaga pong disapprove po yan sa CIBAC Party-List.
Actually, ibinan na sa ating bansa yan at hindi na pwedeng magkaroon ngayon ng implementation o kahit patago, bawal lahat po yan. Lahat uri ho ng sugal, lalo na ang online gambling at may matinding epekto po ito sa ating mga kababayan.
Maraming nalululong po sa sugal, nagkakautang, nasisira ang pamilya, maraming kaso na rin po ng money laundering, human trafficking, kidnapping, ang may connection po sa online gambling o sa online gambling. Sa POGO, kaya hindi po natin yan talaga sinasang-ayunan. Noon pa man, si Brother Eddie po, nilalabanan na yan. Senator Joel, nilalabanan na yan. Tayo po, nilalabanan natin yan. Kasi hindi po yan makatutulong para maging maayos ang buhay ng mga tao o ng mga kabataan. Naninindigan po tayo sa katotohanan, hustisya at moralidad. Hindi tayo papayag sa batas na makasasama sa pamilya, pananampalataya ng tao sa Diyos at maging ang taong bayan. Ayaw po natin silang masira. At dyan po nagtatapos ang ating episode ng Kwentuhang CIBAC. Sana'y mas nakilala niyo po kami at ang ating mga paninindigan.
Tandaan, ang laban kontra korupsyon ay laban nating lahat. Hindi po ito kaya ng ilan lang. Kailangan po natin ng pagkakaisa, sama-sama nating itaguyod ang malinis, mabuti, at maintegridad po na pamamahala.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa susunod sa Kwentuhang CIBAC. Welcome sa Kwentuhang CIBAC.
CIBAC sa Balota 93. CIBAC, CIBAC, ang sandata ng bayan. CIBAC sa laganap na katiwalian. Iboto nyo, iboto nyo sa party list. CIBAC sa Balota 93. CIBAC sa Balota 93.